Yan, kita nyo yan guys. Dito yung marking niya guys, ito. Oh. Ito yung marking niya. Yan, itapat nyo lang yan dyan guys. Na go. Higda. Ah, pwede naman akong balina.
Ah, sige, sige, sige.
Dapat na ako tutorial. So, paano paano mag-adjust ng valve clearance ng sniper?
Munipo po yun.
Sniper one fifty. Oh, ito lang guys. Tanggal muna dito guys, no. Ito. Pero first, i-drain muna yung one. Drain muna yung coolant. Ito yung coolant niya guys, oh. Hindi man to coolant guys, ihi man to ng mayari guys.
Siguro gihi.
<laughs>
<laughs>
Ihi yan, ihi.
Lain kay color no.
Katanggal ng coolant guys. Ito, tanggalin to, ang cover.
The Bluetooth device is ready to pair.
Para makaikot ka ng ano dito, timing. So, tanggalin muna natin itong cover guys ng eight.
<laughs> Hirap guys, hirap. <laughs>
Tagal na rin ako naka, hindi nakapag-upload sa YouTube guys. Ito, tutorial na naman to guys, tutorial.
Please, supaka right. <laughs> Supaka right.
Salamat pala sa mga subscriber ko sa YouTube guys. Marami-rami na rin kayo.
<laughs> Follow for more video.
Follow, subscribe na lang guys para sa maraming video. Mga tutorial ng mga walang alam. Ano ko na Jis? Itong na.
Nagbi-video guys, itutong yan guys.
Ayo kay ma. Gusto mo to.
Shoutout pala sa cameraman ko na si Kuan Totong. Totong ng Buhisan.
Hindi ko na tinanggal itong mga hose guys. Ito guys oh. Itong mga hose guys, hindi ko na tinanggal kasi ay kadalasan kasi pag tanggalin pa yan guys, pagbalik mo maglileaking na siya. Kaya para walang labad ng ulo. Labad ng ulo. <laughs> Walang sakit sa ulo. Para walang hassle. Hindi na lang tanggalin guys kasi kaya naman dugutin guys. Ah, ito na, tanggal na yung ano, yung capillary cover. So check natin yung ano niya guys, clearance.
Ay, di mo tutong, kaputi na natanggal ba?
Gamit ang ating mahiwagang kuan.
Hindi na natanggal eh, unsi na nakaputi ng pera.
Saan mo sa city na?
Uy, nawala yung mahiwagang kuan ko dito ah.
Ha? Penda mo na ko ni Pindi si Santi lang. Pero ako ang mga gipindahan, yung mani nag-try ba?
Siguro at naman sa siwig.
So, medyo luma-luma na din tong feeler gauge ko guys. So, medyo maluma-luma na din.
Baka naman.
Paras lang mekaniko guys, luma-luma na din yung mukha. Uy, adjust pala, adjust. So, dito guys, gamit ang T na dose, twelve millimeter na dose, ikutin na natin dito guys. Tapos, eh, dito sa harap dito.
Cameraman guys, may malikot guys.
Tapos ikutin siya guys, counterclockwise. Tapos, eh, akin muna, be, akin muna. Akin na muna ha. <laughs> So ito guys, pag inikot mo yan guys, ayaw maikot ha, ang tigas ha. Oh, oh, hawak ka dito, dito ka, dito ka, oh, dito ka. <laughs> Ah, yan ah, ganyan.
Oh, malaglag na yan, bago yan.
Oh. Yan guys, ikutin nyo to guys. Tingnan nyo yung intake pag tumaas na guys, ganyan. Pag bumaba na, ganyan. Pag bumaba na yung intake, ito. Pag angat niyan, oh, dyan nyo hanapin yung timing dito guys. Dito. Oh, ram. Ito guys, yung timing niya guys. Ito guys. Ay, yan. Kita nyo yan guys. Dito yung marking niya guys, ito. Oh. Ito yung marking niya. Yan, itapat nyo lang yan dyan guys. Para ma-timing nyo. Timing ko muna guys.
Okay, timing na. Saka natin i-check yung valve clearance niya guys. Yan guys, oh. Yan yung valve clearance guys. Pipil nyo lang yan guys, peel. Kung mataas na yung clearance. Pero may specific na clearance yan siya guys. Ito, pwede kayo mag-adjust ng eighteen. Kaya dito sa intake, uh, dito sa exhaust, twenty-two. Pero sa akin guys, ang binibigay ko ng intake, eighteen. Tapos twenty naman dito sa kwan. Ah, fifteen, tapos uh, dito kay twenty. So pwede lang yan siya guys na kwan, medyo mababa. Kasi hindi naman na iba yung minor niya. So itong gamit ko guys, fifteen, pwede naman to fifteen, tsaka uh, gamit ko dito eight. So ten, fifteen. So pang ano to, pang pang X R M to na settings. Sana yung ano dito. Ah, dito pala guys, oh, ito guys, oh. Ano yung ano dito? Valve clearance. Ah, la, hindi nakalagay guys. Hindi nakalagay. Yung lagay ko na lang yung kondisyonin ko guys. <laughs> Oops. twenty. eighteen. Hanapin natin eighteen guys. Never came my way to less lonely people in the world. Magsimula tayo dito sa intake. Ush. Simula tayo sa intake guys. Kuhanin natin to. Kasing, para kasing medyo mataas na yung clearance niya guys. Ito, kuhanin din ito. Boss, mahaba-haba din yung pila boss. Baka matagalan tayo dito boss, magabihan tayo.
Nagdaghan na sila guys.
Dumadaghan.
Meron dumating isang customer guys. Rest din ni Kuan ron, Dodong.
Family day.
Kamera duha ron, duha ra, two man team ra meron. Okay ra mga gagmay ra untang trabaho, madagko pa gyud.
Guys, yung pag-adjust nito guys, dapat medyo mahigpit konti yan, pero no, ano mo na, sisibog-sibog mo konti. Sisibog-sibog. Correct me if I'm wrong lang guys. Ha? Hindi ako perfect guys na mag-English ha, mag-English, mag-Tagalog ha. Yan guys, pag na-fix niya yan guys. Yan. Ito na naman sa kabila guys. Yan lang, medyo mahirap talaga guys pag hindi mo pa linyada to. Pero maningkamot ka lang guys para makuha mo guys. Sabado pa lang ngayon. Pero mga sounds guys kay pang pang Domingo. Pang Domingo guys, Sunday yan guys. Ano ba yung Sunday sa Tagalog? Cameraman.
Sunday. Sabado.
<laughs> Guys, guys, hindi ko yan i-edit guys. <laughs> Abang-abang ka na lang sa <laughs> YouTube channel ko guys. <laughs> Sabi ng cameraman ko guys, yung Tagalog daw ng Sunday is Sabado. <laughs>
Ayaw.
Okay. Okay yan guys, okay yan. Okay, okay.
Na siya autofocus ba no?
Ayan, automatic na siya.
Mag-blurred, mag-blurred gud ang imong kamot, did nakapokus lang siya sa kuan. Sa valve clearance.
Ito, eh. Hmm. Libre dito, libre.
Linog ko.
Ang jacket.
Pero dire kay perminting may linog di are.
Oh.
Ah, linog.
Libre. Libre dito sa amin guys, sa area namin, libre. Libre yung linog.
Sige, kuan linog.
Alam niyo yung linog guys, yung lindol ba?
Bantay na.
Naglindol kasi kanina guys. So, may, may ano na dumaan sa ilalim ng lupa.
Naglilinog guys. Kani uyog jud ni dire kay kanang na mga damrak mga dito.
May Godzilla.
Uyog, uyog jud ni. Pero murag lahi ra man gito kaniya.
Ayaw, ayaw ng mahirap.
<laughs> Abre pa mo mga bray.
Abre. Open kami dito guys everyday. Walang sirahan. Hirap talaga mag-adjust ng ganito guys. Kaya ang cameraman ko guys, siya, siya man yung may-ari nito. Malaki yung babayaran niya ngayon kasi mahirap yung gawa, gawang ganito.
Nawara. <laughs>
Ayaw daw magbayad ng cameraman guys.
Shout out ko sa mekaniko guys.
Bitin-bitin kasi parang hindi klaro yung ano ah. Kina, kina. Ayun guys, kabila na naman guys. Nahirapan talaga na lisod-lisod nito. Shout out din sa mga customer ko na naghihintay sa akin. Subscriber man siguro. Subscriber man tiga bossing no. Subscriber sa YouTube. Cameraman, cameraman ba guys, dili na ako ni subscriber.
Hmm, wala magiging ginabutang imong kuan sa imong Facebook ay sa imong YouTube sa imong Facebook.
Matagal na kasi ako hindi nagpo-post guys. Kasi nasira yung cellphone ko. Wala na akong ibang ano guys, pang pang video. You are my man. Ito na guys, ipitan.
So yun guys. Takpan na ulit guys, takpan. So yun lang, na-adjust na dito, taka dito. So ang kulang na lang guys, takpan na ulit ito. So goods na, yun lang yung pag-adjust ng valve clearance ng sniper guys. So subscribe na lang. Mga hindi ko subscriber, nood na lang kayo.
Please supaka right. Please supaka right.
Yan na bay, okay na to. At least nana ko